Di sang-ayon si Pangulong Bongbong Marcos na pansamantalang ibaba ang taripa sa bigas dahil inaasahan naman daw na magmumura na ito. Samantala, ganap ng batas ang Trabaho para sa Bayan Act na layong mapalakas ang labor sector. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Trabaho para sa Bayan Act na layuning masolusyonan ang unemployment at underemployment sa bansa. Positibo si Pangulong Bongbong Marcos na mapalalakas ng Trabaho para sa Bayan Act ang labor sector ng Pilipinas. Sa ilalim nito, babalangkasin ng National Employment Generation at Recovery Master Plan ng bansa. Isa sa tututukan dyan ang pagsuporta sa micro, small and medium enterprises o M S M Es.
To our businesses, especially our M S M Es, we will continue to provide support and other incentives, such as increased access to financing and capital to promote self-reliance and spur employment generation.
Bibigyan din ng incentive sa mga employers, stakeholders at private partners na magfa-facilitate ng skills development sa kanilang mga manggagawa. Isa kasi sa layuning solusyonan ng skills mismatch at low-quality jobs. Nagbigay naman ng direktiba ang Pangulo sa mga mangunguna ng implementasyon ng bagong batas.
I therefore direct the Council and all concerned government agencies to fast-track the issuance of the implementing rules and regulations of the law so that our workers and stakeholders can immediately benefit from it.
Si NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang mamumuno sa Trabaho para sa Bayan Interagency Council habang co-chair ang mga kalihim ng D T I at DOLE. Samantala, thumbs down si P P B M sa mungkahing pansamantalang ibaba ang taripa sa bigas. Sa pulong kasama ang Department of Agriculture at Economic Managers, napagdesisyon na nilang hindi pa napapanahon ang pagbababa sa tariff rates. Batay daw kasi sa projection, bababa naman ang presyo ng bigas sa merkado oras na magsimula ang harvest season sa Oktubre. Sa gitna ng problema sa mataas na presyo ng bigas, nagpatupad ng price cap at namahagi ang Administrasyong Marcos ng sako-sakong smuggled rice sa mga mahihirap na Pilipino. Una na yung isinagawa sa Zamboanga, Cavite, Camarines Sur at Manila. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.